Kamusta po ulit mga ka five nine and have a blessed day po sa ating lahat. Kamusta po yung lahat na naka-duty, especially po yung mga pa-duty pa lang. Lagi po nating tandaan yung proper turnover po natin na hindi po natin maiwasan yung mga kakulangan or yung pasok sa negligence po natin. Ano po, kaya po laging pala, tandaan po natin during turnover, endorsement, ang G O number five, yung to quit my post only when properly relieved. Okay, ang topic po natin ngayon is about po dito, alam ko maraming makaka-relate eh. So bago natin sabihin ano po, uh, ang tanong lang po, ito po yung ating topic ngayon is, ano ba yung tatlong mahalagang salita na naka-engrave o nakaukit dyan sa ating mga security badge? Diba? May mga badge po tayo, alam po natin yon. Ano yung tatlong mahalagang salita na nakasulat na inukit dyan? Kasi nga po, di ba, yung dati pong mga security badge yan, nasa right side po dati nakalagay yan. Dito po nakalagay dati yan. Ngayon po, siyempre sa pag-aaral po ng ating mga nasa SOSIA, eh, or ano pa mga, mga departamento po ng ating P N P regarding sa security or, uh, or um, Republic Act fifty-four eighty-seven, siyempre pinag-aaralan po nila, ina-upgrade kumbaga. So, inilagay po dito yan sa left side natin at itinapat sa puso. Dati po kasi nandito yan sa medyo baba. At malalaki pa noon yung mga security badge. So ngayon, uh, pinaliit siya. So, at tapos nilagay pa rito sa tabi ng puso natin. Doon nilagay. Kasi yung tatlong salitang mahalaga na naandyan, dapat laging isinasa puso po yan ng mga security personnel. Especially, siyempre dapat lahat naman ng empleyado, pero most sa security industry. Kaya nga po inilagay dyan. So, marami akong nakakasalamuha o nai-encounter, nai-interview ng mga security personnel, mga ilang dekada na sa security industry, hindi alam yung tatlong mahalagang salitang nakasulat sa kanilang mga badge. Linis na ng linis, ang kikintab na halos na bura na nga yung naisulat na yon, hindi pa rin po alam. So, nagtataka sila, ano nga ba yun? Doon pala nila titingnan, di po ba? So, sa bagay, normal, pero dapat na inaaral po talaga. So, ano yung tatlong salita na yon? So, kaya maraming hindi nakarelate, pakicomment po yung mga hindi talaga nila alam or ngayon lang nila malalaman dahil napanood yung video natin na to. Okay, yung tatlong salita po na naandyan is, una po is honesty. Diba? Pagiging matapat. Di ba kailangan talaga sa mga security person, andun yung katapatan. Hindi ka dapat nagsisinungaling, hindi ka dapat nagpa-fabricate ng mga salita which is alam mong napakamali at makakasira. Una, sa sarili natin. Pangalawa, sa trabaho natin.
Dapat po laging nasa tama. Anumang bagay yan, pera man yan. Alam po natin talaga ang pera, sobrang napaka sa tukso. Pero yung pagiging matapat mo, nandun yung pagiging honest mo sa trabaho mo. Kahit anong laking amount pa yan, na palagi nating tatandaan pag hindi sa atin dapat hindi. Number one, kasi ang mga security personnel talagang nakakapasok kung saan saang parte ng company kung saan sila naka-assign. Di ba katulad sa mga bangko, di ba, mga guard talagang nakatabi nila yung mga pera, ganyan. So maraming mahalagang bagay kaya ngayon ang trabaho is to protect, di ba? Lives and properties. Ngayon, kung mahina tayo sa mga ganon, maliit na halaga lang, na-tempt ka, may nahulugan dyan ng wallet, hindi mo na sinauli, nahulugan ng cellphone, hindi mo na sinuli, or ang worst pa, talaga pinagplanuhan mong kunin, di ba dapat po wala yun eh. Kasi nga kaya nga inilagay sa ating mga badge at inilagay sa puso para lagi nating pakaisa puso yung tatlong salita na yan. So una, pagiging honest. Di ba sabi nga, di ba, nung maliliit pa tayo, high school pa lang, elementary, panahon-panahon ano yan, di ba nakalagay lagi ng mga elementary lalo na, honesty is the best policy. <coughs> Di ba nakalagay? Ibig sabihin po, talagang kailangan. Hindi dapat ito isinasawalang bahala. Dapat po laging ipinapaano din ng mga officer sa ating mga security personnel na ang pagiging laging matapat, especially during guard mounting. Dapat po kumukuha tayo ng mga kaalaman o na maituturo sa mai-share sa kanila na dapat nilang panatilihin habang sila nag-duty. At kahit hindi na, kasi madadala natin yan eh. Kahit sa personal, lumabas sa pagiging empleyado, pag nandun yung pagiging honest mo, maraming tao ang tutulong sa'yo. Kahit sabihin walang-wala ka, nakita ka ng mga tao or kung sino yung meron na maaasahan ka, matapat ka. Ibig sabihin, pag matapat ka, uh, being honest, maraming pwedeng mangyari sa isang tao eh. Kaya niyang palaguin yung mga bagay na alam nila akala hindi na, pero yung tao na to, pag binigyan mo ng kahit maliit na amount yan, when it comes to investment, lalago. Kasi nga, andun yung pagiging honest niya. Diba? So, napakahalaga po yun sa parte ng security. Okay, pangalawa po. Ano yung pangalawa? Diba? So, hindi pa din siguro alam ng iba, no? So, una, honesty. Pangalawa po is vigilant. Diba? So, yung pagiging vigilant, yung pagiging mapagbantay ka talaga. Talaga, kumbaga sa Bisaya is mga abtik ba? Talagang kailangan pagkakanting ano mo is, talagang yung kailangan binabantayan mo, lagi siyang secure habang naka-duty ka. Diba? Yung pagiging vigilant lalo sa gabi. Tapos yun nga, sabihin tulog ka. How you become vigilant kung tulog ka? Napping ka, nakaidlip ka. So, hindi pati, di ba? Kaya napakahalaga po yun. Dapat palagi natin pakaiingatan yung area kung nasaan tayo kasi yun po yung duties and responsibilities natin, sobrang bigat. Sabi ko nga kung ilang milyon, bilyon yung halaga na pinapabantay sa atin ng ating mga client, napakabigat po nun. Lalo't kung may mga buhay, di ba? O, so, kaya nga kailangan po yung pagiging vigilant. Kasama po dapat sa security. Most dapat. Okay, ano po po yung pangatlo? Yung pangatlo po is discipline.
Dapat po madisiplina. Ibig sabihin, sumusunod tayo dun sa mga policy. Ikaw yung security personnel and then yung rules hindi mo sinusunod ng company. Di ba dapat lead by example eh. So, disiplina ka no pag sumusunod tayo. Halimbawa, dress code, bawal ang ganito, hindi pwedeng nakasando. Yun ang pinapa-implement natin sa ating mga tenant, sa mga client natin. Tapos tayo pag uuwi, mga nakasando, papasok, nakasando, nakashort, naka-slipper. So, tingnan natin kung ano yung dress code. Diba? Kung yun ang dress code, dadaan kayo sa mga entrance, makikita kayo, dapat make it comfortable naman doon din sa mga policy na i-implement na tayo mismo sumusunod. No I D, no entry. Tapos yung guard hindi naka-I D. Diba? So, dapat tingnan muna natin. Bago tayo mag-duty, tingnan natin sarili, kompleto ba ako? Complete paraphernalia ba ako? Nasa ayos ba ang aking uniforme? Naka-Pershing cap ba ako? Nakaayos ba yung uniforme ko? Kasi isa lang dyan sa wala sa'yo, ibig sabihin you are not follow the policy. Diba? I D is part of the uniform. Pershing cap is part of uniform. Yung iba dyan, pagka nasa entrance na, pag sa guard mounting, talaga naka-Pershing, kompleto. Pagdating na sa mga duty, wala na. Tanggal na ang Pershing cap. Para bagang bigat na bigat sa Pershing cap eh. Naku po, di ba? So, yun eh. Yun yung pagiging disiplina. And then, kung sino yung makakataas sa atin, mga officer natin, dapat sumunod tayo. Hindi po pwedeng laging against na lang tayo kahit alam natin para sa atin. Kasi tandaan po natin ang mga officer natin, wala naman niyang ginawang ikasasama natin. Para kasi once na nasira ang kanyang subordinate, how much more yung officer, siyempre sa kanya magre-reflect yan. Kaya nangyayari sa mga government natin, di ba? Pag kanyang kanilang mga staff ang nagka-problema, unang natatanggal yung kanilang superior. Kasi command responsibility yun eh. Dapat tinuturo talaga yan. Ini, ini-reiterate sa kanila. So pag ay sumunod, gawa ng sanction, memohan natin. Pag sobrang pasaway na talaga, pag hindi makuha sa salita. Kasi kung may part hanggang salita, kukunin ko yan, mga yan. Hindi ko agad dinabigyan ng, ng violation, memo, I R agad, hindi. Kailangan ko nang kausapin. Pag talagang hindi, hindi ko na makuha sa isang salita yan na marami kong sinabi na, pag ginawa ko na report yan, automatic gusto ko alisin na yan. Kasi ayoko yung gagawa kita palagi ng report, kasama kita sa trabaho ko. So magbabantayan lang tayo, parang walang report na mangyayari. So isa lang, pag kaya siguro, ano ka muna, ah, pasyal-pasyal muna sa ibang detachment. Kasi hindi magugulo yung talaga nagpapasaway na, yung parang nilalaro na lang. Tawag po dapat ganun. Dapat that's for being disciplined. Kung madisiplina ka, hindi mo po gagawin yan. Kasi alam mong mali. Diba? So yung tatlo na yun na napakahalaga na dapat po lagi natin sinasabi. Once na nag-uniform na tayo or kahit naman hindi, at tayo security na, kahit naman hindi tayo security, empleyado tayo sa ganito, dapat po meron tayo niyan eh, pagiging honest. Number one.
Number two is vigilant. Yung talagang iniingatan mo. Kahit kung sabihin, hindi ka security, empleyado ka, dapat mahalin mo yung company, magmalasakit ka. Bakit? Kasi bakit saan nanggagaling yung iyong naisusustain sa iyong family? Di ba sa company? Kahit sabihin mong agency ka, sino nagbibigay sa iyo ng sweldo? Di ba yung company kung saan naka-assign? Hindi naman talagang direct sa agency. Pinapadaan lang sa kanila. Ayun nga, namumorsyento lang si agency. Kung wala ka na sa company, wala din silang kikitain. So, nanggagaling kay client talaga yan per se. Yun ang realidad. Idadaan sa agency yan para tayo pasweldohin. Hindi talaga literal na sila yung nagbibigay. O may mga paluwal, pero syempre, nanggagaling pa rin yan sa company nyo, makukuha nila. So yun po lagi nating tatandaan. Kaya kailangan po meron tayong pagiging vigilant pag tayo isang empleyado, lalo ang mga security personnel, dahil ang trabaho natin is mapangalagaan nating maigi kung ano yung mga properties ng company, especially yung mga tao na nandiyan yung mga buhay. Paano ka magiging vigilant kung tulog ka? Di wala na. Lahat makakapasok na yung mga perpetrators na yan, mga intruders, mga kawatan, yan, yung mga ganyan, di ba? Mga salisigang. Di ba? So kailangan lagi tayong presence of mind, hindi pagiging vigilant. Hindi ngayon, hindi ka nga, hindi ka nga tulog, nagdi-daydreaming ka naman, iba yung nasa isip mo kung nasaan, kung di mo alam kung ano iniisip mo, kailangan you have to focus. Kung ano yung ginagawa mo doon lang, focus mo na. Kasi mabigat yung trabaho natin ginagampanan. Di ba? Yung pagiging discipline. Yan. Isa pa, di ba? Yung pangatlo is discipline. Kailangan madisiplina po tayo. Kailangan alam natin yung mga do's and don'ts. At dapat, number one palagi yung sinasabi is lead by example. For being disciplined, dapat example ka kung ano yung talaga nakakabuti para sa company at higit sa lahat para sa ating sarili. So marami pong salamat. I hope po nakatulong po yung vlog ko na to doon sa mga hindi aware doon sa tatlong salita na napakahalaga na nakaukit, inukit talaga sa ating mga badge, yung tatlo na yan. So dapat nga siguro po aware na kayo. Yan po ay ang ulitin po natin, honesty, vigilant, and discipline. So maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.